Ang paghihintay sa sagot ng Diyos ay hindi madali. Minsan tila tahimik siya, tila walang nangyayari. Ngunit sa likod ng katahimikan, may ginagawa ang Diyos. Ang kanyang oras ay laging perpekto at ang kanyang sagot kahit hindi pa, hindi, or oo, ay laging para sa ating ikabubuti. Sa panahon ng paghihintay, ang Diyos ay hindi nawawala. Siya ay nagpapalalim ng ating pananampalataya, nagtuturo ng pagtitiwala, at naghahanda ng mas mabuting sagot kaysa sa ating hinihingi. Ang paghihintay ay hindi pag-aaksaya ng panahon. Ito ay bahagi ng proseso kung saan hinuhubog ng Diyos ang ating puso na umasa at magtiwala lamang sa Kanya. Panalangin. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas at pagtitiis habang ako'y naghihintay sa iyong sagot. Turuan mo akong magtiwala sa iyong kalooban at oras. Sa bawat sandali ng paghihintay, naway mas mapalapit ako sa iyo. Amen.